Magandang umaga, ako po si Ar Vargas at ito ang News Light Update. Kasalukuyang isinasagawa ngayon ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Subcommittee tungkol sa kinasasangkutang katiwalian ni Vice President Jejomar Binay. Ito'y makaraan ng isang buwang break ng mga senador. Nakasentro ang pagdinig sa mga pinasok umano sa mga transaksyon ng Pag-ibig Fund at ng Boy Scouts of the Philippines na parehong pinamumunuan ng Vice Presidente at iba pang overprices na gusaling ipinatayo sa Makati. Sinasabing nakatakda pang magsagawa ng dalawa o tatlo pang pagdinig ang subcommittee bago tuluyang tapusin ang pagtalakay sa itinuturing na pinakamatagal ng hearing ng Blue Ribbon sa usapin ng korupsyon. Sa iba pang balita, nagtaas ng presyo sa gasolina, kerosene at diesel ang ilang oil company sa bansa. Kaninang alas 12 ng madaling araw, nagtaas ng presyo sa gasolina na aabot sa 95 centavos kada litro at 65 centavos naman sa diesel ang PTT Philippines. Nagtaas din ng kaparehong halaga sa gasolina ang Petron, Sea Oil, Phoenix Petroleum at Total kaninang alas 6 ng umaga. May dagdag namang 50 centavos sa presyo ng kerosene ang Petron at Sea Oil. Ang pagtaas ng presyo sa mga petrolyo ay bunsod pa rin sa pagtaas ng presyo sa international market. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Manatiling nakatutok sa Light Network para sa iba pang news update mamayang alas 2:30 ng hapon. Ako po si Ar Vargas.